Hello mga kajuit, welcome na naman sa ating vlog na kung saan nasa episode 34 na tayo ng ating TagpiSerye. So ayan, nakalabas na ako ng aming accommodation. At ito nga mga kajuit, nandito na ako sa labas ng aming accommodation para punta na sila Tagpi. So gaya ng dati, may dala-dala tayong pagkain nila. At dala-dala ko na rin mga kajuit yung water dispenser at food dispenser. So magagamit na natin ngayon. At medyo lumamig na naman yung klima dito mga kajuit, mahangin. So let's go! So hindi na muna ako dumaan ng tubig mga kajuit. Bumili ng tubig dun sa tindahan at ano, hindi kasya dito sa ano ko, sa trolley. Dahil doon nga sa ano, sa water dispenser at food dispenser. <laughs> Yun lang yung nagkasya sa trolley at saka yung pagkain nila. So yan, medyo malapit na ako kila Tagpi mga kajuit. Bali dyan. Minsan kasi mga kajuit, ano, bigla-biglang sumusulpot si Tagpi dyan sa butas na pinaglalagyan ko ng tubig. So kaya kailangan lagi nakahanda yung ating camera. So ito yung kapaligiran dito mga kajuit. May naglalakad. Ah, kabayan! <laughs> Walking? Oo.
Pawis lang.
Oo. Ayan, diyan ko nilalagay yung doon sa kabila mga kajuit kasi may butas rin doon at mas malapit na. Ito na nga si Tagpi mga kajuit, sumalubong na. Gumilid, gumilid, may sasakyan. Sige na, sige na, punta na doon. Halika na, halika na. <laughs> Tuwang-tuwa na naman siya. Ilang araw nang ano, napapansin ko mga kajuit na si <laughs> Tagpi ano, laging masigla. Sige na, sige na. Mula yata nung ano, nagawan ko siya ng kanyang kwarto ano. Nagpapasalamat siguro. Sabi, <laughs> isang buwan mo akong ano, hinayaan na nasa init lang. Sorry Tagpi hindi ko alam na ganun yung sitwasyon dyan. Sige na, punta na doon.
Tagpi, lika. Saan ka ba? Huh? Dito. <laughs> Ayan po. So maaga ako nagising mga kajuit, kaya lang delay pa rin yung punta ko dito. Hirap talaga nitong ano, daming inaasikaso. Schedule ko kasing maglaba ngayon mga kajuit. Kaya't pinaikot ko na yung aking washing machine pagpunta dito para pag uwi ko isa magbabanlaw na lang. So Tagpi, kaway-kaway dyan. <laughs> So punta na ako doon sa loob mga kajuit. Iniwan ko na lang yung timba na may pagkain dyan mga kajuit. Kunin ko na lang doon sa loob. So andito na ako sa loob mga kajuit. Ito din kasi nga mahirap dito yung daan. Pagdating dito hindi ko na pwedeng hilahin yung trolley. Kasi makita nyo na mga kajuit yung ano, itsura ng daan. Kaya minsan marami nagsasabi din na bakit daw di ko ginagamit yung aking bike. Talaga pong hindi pwede <laughs> dahil makita nyo naman yung ano, yung daanan. Eh si Tagpi doon mga kajuit nag-aantay. Wait mo lang ako dyan. Ayan. <laughs> Ito ginawa ko ganyan na lang, bit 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 ko siya. Hello! <laughs> Ba't di mo kinuha itong pagkain dito? Ah, kita mo nang ang hirap ako sa pagbitbit eh. Hindi mo man lang binitbit tong ano. Ito. So, tara mga kajuit. Punta na natin yung mga papis. Sige na. Punta ka na dun. Sige na. Ayan mga kajuit. Malamang nakaabang na naman yung mga papis. <laughs> Ayun. <laughs> Hello. <laughs> Ha? Oh, wait lang, wait. Ayun yung kainan nila sa loob mga kajuit. Nilagyan ko kasi ng ano yan, dog food. Behave na, behave, behave, behave. Behave na, behave. Oh, oh, oh. Silip si ano, si Panda.
So, prepare ko lang ang pagkain nila mga kajuit. Si Tagpi ayaw na namang ano, kainin yung binigay ko. Bali, ano to mga kajuit, dog food na binabad sa tubig kaya malambot na malambot na to, tapos minix ko sa kanin. So napakalaking bagay nitong ano, may dog food dahil hirap na rin akong kumuha ng ano, ng pagkain nila. Bali kanin na lang yung ano ko kinukuha. Isagad ko na to mga kajuit. Meron naman na si Tagpi doon. Dagdagan natin yan sa'yo. Ah. Sige na, kumain ka na dyan. Tagpi, kanina ang sigla mong sumalubong. So, ibigay ko na sa kanila mga kajuit ng ano, pagkain. Oh, yung iba dito ah. Ayan mga kajuit. <laughs> Yung iba dito oh, marami. Ala, yung iniwan ko na dry dog food mga kajuit dito ano, naubos nila. So, yun, yung tubig ano na rin, paubos rin. So, sana hindi matumba yung ilalagay kong ano dyan, water dispenser at dog food na nakalagay sa dispenser. Ayun, ubos na. Kumain na rin si Tagpi mga kajuit. <laughs> Sinabi ko lang kumain, nahiya pa. Ayan, palabasin ko muna yung mga puppies mga kajuit para malinis ko tong kanilang ano, kulungan. Sandali lang. Oo. Please! Si Husky na naman yung nagpahuli. Lalaki na talaga nila. Husky, labas ka na dyan. At ilagay ko rin yung ano mga kajuit, yung binili kong water dispenser at food dispenser. Ayun na sila. Ayun, sinusunggaban doon. Bilis! Ikaw Husky ha, mamaya pahabol-habol ka na naman sa akin ha. So yan nga mga kajuit ano. Ayusin ko lang tong kanilang Dispenser. Saka palitan ko ng tubig. And at the same time, maglinis na naman tayo ng mga pupo nila dito mga kajuit. So dito ko na lang ilalagay ito mga kajuit. Actually, para sure na hindi siya matumba, nilagyan ko ng ano to mga kajuit, pandikit, yung double tape. Ayan. Saka natin ididikit dito. Dito ko na lang ilagay itong food feeder. Kaya lang mataas pala yung ano. Dapat dito. Ito yung ano, water dispenser. Para sure na hindi matumba mga kajuit. Nilagyan ko ng tape. Dito ko na lang ipwesto. Tanggalin ko na to mga kajuit. Itong kanilang ano. So ayan, tibay na. Hindi na matatanggal. Ay, <laughs> bumagsak. Oo. Ilagay ko lang mga kajuit. Ito yung dog food. Yan. Hopefully hindi nga siya <laughs> matumba mga kajuit. Madikit naman. Susunod natin yung tubig. Kargaan ko lang ng tubig to mga kajuit.
Bali, hinugasan ko muna ito mga kajuit para mawala yung chemicals. Ang capacity nito is 3 liters. So marami-rami na rin siya. Ayan. Tapos, lagay natin dito. Ayun. Ayun, tumulo na yung tubig. Then ito mga kajuit langgana, tanggalin ko na to. Bali ito, lagyan ko pa rin ng tubig. Tapon lang natin tong tubig. At yan nga mga kajuit, habang naglalaro-laro sila dito sa labas ay nilinis ko naman yung kanilang kulungan. So yun nga mga kajuit, habang naglalaro sila dun sa labas, nilinis ko na tong kanilang mga dumi. So ito yung ating dispenser mga kajuit. At pati ito, nilinis ko na rin to, tong kanilang foam. At naglagay din ako ng reserba na tubig dito. So sana hindi matumba yan. Malaman natin bukas mga kajuit. Ayun sila sa baba <laughs> mga kajuit. <laughs> Gustong gusto nila dyan. Ayan yung may hoy, ngipin ng ano yan ah. May nginangat-ngat-ngat-ngat. So pasok na kayo, tano, uwi na ako. At magbabalaw pa akong ng aking nilalabhan. Halina, halina, pasok na, pasok na. Malinis na yung ano nyo. Tulungan nyo. Bunso, halika na. Chu! Chu! Tagpi! Ah, tagpi, tagpi, tagpi. <laughs> Hello, tagpi. Hello, hello. Napaka-playful lang. Kikipaglaro na si Tagpi mga kajuit. Hello, Nutella. Si Nutella, pakamot, pakamot. Pakamot, pakamot si Nutella. Ayan. Pasok na sa loob, ano? Ha? Naglalaba kasi ako eh. At saka kailangan ko ng pahinga. So ikaw naman unang pumasok. Ayan. Hello, Tagpi! Hello, Tagpi! <laughs> Tagpi, Tagpi, Tagpi!
Maliksi na po si Tagpi. Maliksi na si Tagpi. Ah, pasok ka na, no? Sheba? Ah, si Sheba. Pasok na rin daw si Sheba. Ah. Ah. Husky! Halika na, Husky! Pasaway rin tong husky na to eh. Bonso, Bonso! Bonso, pasok na sa loob, Bonso. Ah, ah. Si Bonso po, ano? Lalaki si Bonso. Huwag na malikot. Ah. Charmy! <laughs> Si Charmy! Charmy is a girl. Ayan po. Malinis pa sila. Pasensya, hindi ko pa kayo mapaliguan. Ikaw, Tagpi. Karga ka din? Karga din yun si Tagpi. Oy, oy, oy. Laika. Husky. Panda. Alin na kayo? Ayan mga kajuit. Tinatakbo-takbuhan na naman nila ako. Laika, Laika, halika na. So, sino na lang nandito? Si Panda at saka si Laika. Halina kayo. Pasok na. Ang bihira. Anong oras na oh? 8:30 na. Ayun mga kajuit. Inumpisa na nilang ano, uminom doon sa ano, sa water dispenser. So ilalagay ko pa yung isa bukas diyan mga kajuit. Hindi ko kasi madala dahil hindi kasya sa trolley. Ayun no. Oh, okay ba? Huwag niyo itumba yan ha. So dapat ano, dalawa mga kajuit yung ano, yung water dispenser. Actually dalawa din yung ano, food dispenser. Kaya lang hindi ko pa nga nadala. <laughs> Ayun. <laughs> Natutuwa or na-inosente. So lima na sila dito sa loob, yung dalawa nasa labas pa. Si Panda at si Laika. Ah, ito pala si ano mga kajuit, si Panda nakikipaglaro kay Tagpi. So ipasok ko lang mga kajuit.
Panda! Ay sus, pasaway ka. Halika na. Tiya! Nagpa-slide-slide pa. <laughs> Nagpa-slide-slide pa si Panda. Eh di lalo na kapag malalaki na kayo, mas lalo na kayong pasaway. Ha? Huwag naman ganon. Asa si Laika? Ay si Tagpi, humiga. Ah, ah, ah. Ibigay ko tong pagkain ni Tagpi mga kajuit na tira. O, kain ka muna Tagpi. Kain muna, kain. Psst, Laika! Anong ginagawa mo dyan? Ay, pasaway ka ah. Yun, pumasok na naman doon sa loob. Ang bait-bait na ng Tagpi. Nakikipaglaro-laro na. Lagi rin sumasalubong sa daan. Oh, masanay ka na rin sa dog food, no? At hirap na rin ako kumuha ng ulam. At ayan, thank you, thank you sa mga nag-sponsor ng mga kajuit. At may mga nagmi-message pa rin na willing na magpabili ng dog food. Yan si Ma'am Richie Quijano dyan sa Kuwait. Naka-add to cart na po yung ano, yung dog food para sa mga puppies naman yung ano, yung aking o-orderin. Yun nga lang mga kajuit, may kamahalan. Nasa 3,700. So ayun na si Laika. Hulihin ko na. Laika! Ay! Tiyo! Pasaway rin to si Laika eh. Ay, ito mga kajuit. Hi! Pinagod ako ni Laika, nagpahabol-habol. Ha, Laika? Huwag ka naman ganon, ah. Huwag ka naman pahabol-habol. Pagod na nga ako maglakad, papahabol-habol pa. So ayan, kumpleto na sila mga kajuit. Ano, pasaway rin kayo ha. Mga <laughs> ay, ayun, may dispenser doon. Ano pang tinatawag dyan? Uwi na ako at magbabalaw pa ako. Bye-bye na. Opo. Sige na, sige na. Si Laika, si Bunso, si Charmy, si Husky, si Nutella, si Panda, si Husky, at si Charmy. Si Sheba pala yun. 2, 4, 6, 7. So kumpleto sila mga kajuit at may ano na rin sila dyan. Tubig at pagkain.
So paano mga kajuit, dito na naman nagtatapos ang TagpiSerye 34. So nakaabot na tayo ng 34 episode mga kajuit. At kailangan ko na namang umuwi dahil naglalaba nga po ako. So multitasking po tayo. Ano na rin po kasi alas 9 na ng umaga. So magbabalaw din. Higa-higa na lang, hindi na rin ako makakatulog nito. So sana patuloy nyo pa rin subaybayan ng Tagpiserye mga kajuit. Hindi natin alam kung ano ba yung kahihinatnan ng kanilang buhay dito sa Saudi. Sila ba'y maiuwi sa Pilipinas o mananatili na lamang sila dito sa Saudi at pakalat-kalat? So subaybayan lang natin mga kajuit ang buhay ni Tagpi dito sa Saudi Arabia at ang kanyang mga puppies. God bless po sa lahat mga kajuit. So ayan, ginagamit na nila yung food dispenser at water dispenser. So bukas mga kajuit, dalhin ko pa yung isang lagayan ng tubig at food dispenser. Hoy, hindi dyan ang inuman ng tubig. <laughs> Ang bihira ka, Charmy.